Ayan.
Okay.
Ayan.
Okay. Uy, gago, ano yun? Ba't kasi sumisigaw ka bigla?
Hello there.
<laughs> Kasi hindi ka nagko-comms na andyan na, sinisigaw mo lang.
Okay.
Eh kung sabihin mo na nandyan na, hindi alam ko rin, di ba?
Sorry! Sorry, di ako sanay na ano eh. May kasama sa horror eh. Oh. So bakit ka kasi napunta dito?
Gagi, hindi nakikita.
Diba?
Okay na. Kaya nga.
Hey, the turkey! Naalog oh.
Damn, Granny got some moves!
Damn! Martian Bakery! Ala, nawala. Unang sumigaw ah!
Okay, wala sisigaw, wala sisigaw.
<laughs>
Wala sisigaw.
Nonchalant, nonchalant, nonchalant.
Nonchalant streamer. We are the best horror gamer. What are we? Horror gamer.
Nonchalant tayo!
Nonchalant horror gamer.
Nonchalant, eh! Okay, day one. Gusto mo, day five na natin. Tapos ano, one life. Eh, mayabang, mayabang masyado.
Gago.
Masyado mayabang. Hindi, joke lang, joke lang.
Wait lang.
Eh, up, down, up, down. Up, down, up, down, up, down.
Eh, eh, okay, okay. Recording.
Okay.
<laughs> Record.
Recording. Ikaw, magaling ka na dito eh. Nalaro mo na to na madami. Ako kasi easy lang eh.
Bale, hanapin lang muna natin yung items.
Ah, sige.
Kasi tatlong floors to eh.
Yeah, medyo abisado ka pa naman.
Oh, na nakalalaro mo na naman, Granny.
Oo, oh, pero sa mobile.
Ah, okay.
Nasaan si Granny?
Gago, wag mo hanapin.
Granny!
Gusto mo ba?
Hoy, put!
Ano yun? Ano yun?
Muntik na ako.
Ano yun?
Ah!
Ano yun?
Nyam, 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 nyam.
Ah!
Nyam, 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 nyam.
<laughs> Bago lumabas ka!
Nyam, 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 nyam. Bahala ka dyan, Art!
Asa na? Asa na siya? Oo, basement ako.
Okay, okay.
Basement, basement, basement.
Basement ka.
Oo. Dito ako maghahanap ng...
Ah, nasa taas pa din siya. Nasa, nasa taas pa din.
Oh, sige, sige. Hanap ka muna items dyan. Tapos check ko yung mga items dito. <laughs> Una pa lang, sigaw na kayo agad. My bad. Di, ano yun?
Wala pa, wala pa.
Testing lang kung gumag naririnig yung sigaw namin sa, sa stream.
Nonchalant. Ah, tama, tama, tama. Ano lang yan, parang recording test para mapag-sync-sync kunyari.
Oo. Mic test, mic test.
Pero,
Ha, mic test, mic test. O, ganun lang.
hi, ha, hi!
<laughs>
Punta ako dyan sa baba, may nakuha akong shotgun shell. Ay, shotgun.
Uy. O, sige, sige.
Saan ba ilalagay yun? Nasa ka?
Dito, lusot ka sa baba. Here.
Ay, ito pala eh. Lusot ka nga.
Ayan.
<laughs> Kapit.
<laughs>
Later. Nabasa ko na eh. La, ginagawa mo? Saan pwede ilagay shotgun?
Ito may gasoline can. May gasoline. Dito. Follow me.
Oh, car?
Ay, meron pang item dito.
Car ending? Spark plug! Spark plug!
Pang ano rin yun eh, pang car. Pero, oh, dito tayo, dito.
Tara, tara.
O, sige, I will follow you. Ikaw kasi yung nag-champion sa ano eh, sa season one.
Okey. <laughs> Gago, gago.
May aso!
Oh, ala maririnig tayo niyan, buksan mo yun, buksan ito, ito buksan mo 'to, buksan mo.
Shh! Shh! Bruno, tahimik! Paano?
Gagi kunin mo yung spark ah, nahulog ako!
Ah!
Gago.
Woohoo!
Okey, safe na, safe, safe, safe.
Andun yata siya. Oh, may tire!
Kaya nga eh. Sige balikan na lang natin items.
Nice! Sana all binabalikan.
Uy, may hugot na si Rice, balikan niyo na raw si Rice kasi iniwan niyo yung sinaing, ba't di niyo binalikan?
Eh, humabo. Humahugot. Tama.
Eto naligaw ako.
Uy!
Gago, nandiyan, nandiyan.
<laughs> Dito!
Nandiyan.
Na, pwede ko makita yung ano niya? Melon?
<laughs> Sabi na yung mga type mo mga granny.
<laughs> Siyempre. Ano yun? The older the wine, the sweeter it tastes. Ba? Ba yung <laughs> Hindi ko alam.
<laughs>
Hindi ko alam sinasabi ko. Uy! Pasok, pasok, pasok!
Oo, yun din yung uy gago! Tangina nito, dito pa kasi nag-usap.
Pasok, pasok! <laughs> Doon pa nagchismisan. Alam mo ba, si ano, <laughs> buntis na naman, sabi.
Kaya nga, alam mo ba si granny. Yung yung apo niya 'no. <laughs> Okey na.
<laughs> Okay, tara, tara, tara. Lagyan mo, lagyan mo yung gulong.
Eh, ikaw maglagay gulong, eto, oh.
Saan? Yawa ka, ba't ako pa?
Eto, eto.
Nalagay ko na isa.
'Di babanta ako kasi lookout, ako yung lookout yung checking the perimeters, checking the perimeters, no granny, no granny.
Ay, sige, sige. Tama, tama. O, kinakabit ko ni gulong?
Okey. Okey.
Ayan.
Okey.
Eh.
Uy gago ano yun? Ba't kasi sumisigaw ka bigla? <laughs>
Hindi ako sumisigaw, hindi ako sumisigaw. Ano lang yan, ano lang, test lang, test. Hey, yo! O, tara, ikot tayo.
Wait lang yung spark plug, yung spark ano lang.
Nalagay ko na, nalagay ko na, nalagay ko na.
<laughs>
<laughs> Nagpapanik, don't panic.
Uy, kasi naman <laughs> wait lang.
It's organic sa papunta. <laughs>
Kasi hindi ka nagko-comms na andiyan na, sinisigaw mo lang.
Okay.
Eh, kung sabihin mo na nandiyan na, eh, di alam ko rin 'di ba?
Sorry, sorry, di ako sanay na ano eh, may kasama sa horror eh. Wait lang, oh, look out, look out.
Hindi, kailangan na nating lumabas dito, kailangan na natin lumabas.
Lalabas. Eh, yun nga yung part, yun nga yung, oh, dyan siya! Dyan siya!
<laughs>
Ala, doon talaga tayo, doon talaga tayo. Tara.
Na wala tayong daan dito, eh.
Mer, wala, wala ba? Dito ba sa second floor?
Oo, ay tignan muna natin kung may item sa taas. Ito, ito, ito may remote, may remote, meron.
Remote nice, pwede sa main ano yan. Ah, kahit buto to.
Oo, eto oh, dito ilalagay yung ano, yung yung shotgun parts.
Ah, dito. Okay, okay. Ga- copy.
Oo.
Kaso nakalimutan ko na eh.
<laughs> Oh, sige mamaya na. Eto eto yung daan parang secret passageway pero 'wag na natin buksan 'yan kasi hangga't sarado yun hindi makakapunta si granny dito.
Ah, deep. Ah, okay. So parang hacks din, ano? Safe, ano natin yun.
Oo, pero depende sa strat mo kung ano.
Okay. Pwede mo na ba lagyan ng gasolina?
Wait.
Di pa.
Oo, pwede ito yung generator dito.
Ah, okay, okay, okay. Sige, ako look out, ako look out.
Kasi Okey, ikaw naman lo tangina mo hindi ka yung lookout mo ano, eh, sigaw, eh, hindi andiyan na, andiyan na, on left.
Best lookout ako. Hindi. <laughs> Ano yun? Alarm. Alarm kasi yun, alarm.
<chuckles> Okey.
Hi! Up, left, left and right.
Checking.
Andiyan siya, andiyan siya. Tara dito, tara dito, tara dito, tara dito, tara dito.
Andiyan na, andiyan na, andiyan na, dali, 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 gago ka.
Uy! Gangsters, pare!
Gago ka, bahala ka diyan, iwan na kita, iwan na kita.
Iikutan ko yan, iikutan ko yan. Eh, ala na, ala na. Grabe ka, Art. Nang iwan ka, Art.
Remote, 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 remote.
Art, iniwan mo ako, Art. Art, you betrayed me.
Hindi, hindi, ano 'to, ah <laughs> Asan si Granny?
Andito, andito, andito. Diba? Ang ganda ng teamwork namin.
Happy, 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 tama, ganun lang, okey.
Ganun ang teamwork.
Oo, dynamic duo.
Mm.
Hmm.
Para ano yan, uh, Team Rocket. Si James at si Jesse.
Team. <chuckles> Ay di dito muna natin lagay yung mga gamit.
Mar yung pliers ba, saan ba ginagamit dito yun? Ay, sa main door na yata yun eh.
Iba-iba yun. Oo, main door.
Granny. Granny, ialog mo nga. Isa lang oh. For the views.
May isa pang items dito, eh. Eto kunin ko, ah. Winch handle. Uy, likod mo, likod mo, likod mo! Gago, gago, nasuntok si Rice, nasuntok.
Andun pala.
Gago, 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 gago.
Hindi, kaya mo yan, kaya mo yan, kaya mo yan.
Si Granny, Granny, Granny.
Ala ka, ala ka. So, sorry guys, na ano ako, na distract ako sa ano, melon ni Granny.
Granny, gagi, gagi. Nap <laughs>
<laughs> Medyo na-distract lang, pero babawi tayo, babawi.
Hindi ko na alam. Uy, may duct tape.
Kaya mo yan, Art.
Para saan 'tong duct tape? Malaki raw ba yung melon?
Malaki yan. Ano siguro yan? Ah, uh, Gapak one. <laughs> Dito siya.
Oh my God. Granny, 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 Granny.
Wait, sa taas yata yan, Art, yung duct tape.
Ay, duct tape.
Oo, yung merong wiring sa taas. Eh, nag-research.
Eh.
Eh, nag-research.
Gago, where are you, Granny? Ay, meron something dun 'no. May screwdriver, kaso merong ano, tripwire. Mari may wait lang.
Sayang. Andiyan na ba?
Uy!
Ayos lang, ayos lang. Hindi naman siya nakakarinig eh.
Buti na lang bingi na si Granny.
Oo, tama. Andiyan na yata. Ingat lang.
Oh my God, Granny, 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 Granny.
Oh! Tago, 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 tago. Okay, okay. Makikita kaya. Sayang, hindi ko nakikita.
Ko-comms Granny.
<laughs>
Uy!
Patay ka na.
'Di pwede.
Gra Uy, umalog. Pinano lang talaga para makalaro na ako. Na, naawa na sa akin si Art eh.
<chuckles>
Nanonood lang daw ako.
Na-trap ako dun. Uy, gago andiyan agad.
Putang ina.
Tago sa ilalim, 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 ilalim ng
Ha? Bawal na pag may kasama yata.
Ah.
Sayang.
Wait lang. Meron ditong ano, eh, required na mamatay, eh. Ito, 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 ito kailangan 'tong masira. Okey, game, game, game.
<laughs>
Kailangan yun masira, eh.
Ano lang yun talaga, kailangan namin talaga magpa day three para intense talaga ang laban.
Oh, para may thrill, hello. Hala, gago mag-face reveal ka na 'pag di natin
Shh. May face reveal na ako. Visit.
Okey.
<laughs> Tangina mo!
Eh, tago muna, tago muna, tago muna sa kabilang kama, sa kabilang kama.
<laughs> Tago mo na, tago mo na. O, doon ka muna sa isa. Diyan lang sa kama dyan. Dito ako sa ano.
Sige, sa cabinet ka.
Kailangan malaman kasi natin location agad ni Granny eh, kasi technique ko talaga yan, Ricelings, okay?
Kaya nga, eh.
Pa ayun, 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 okay?
Uy, si andiyan si Granny, andiyan si Granny.
Bumaba yata siya. Nope, nope, hindi, hindi.
Andito pa rin, 'andito pa rin, 'andito pa rin, tabi ko sa kama.
Bumabalik. Bumabalik. Ay, tatabihan ka. Uy, uy, may bembangan. Ay, ba't may iba yung naririnig ko? Gusto mo mag-ingay-ingay ako tapos ikaw na bahala.
Oh, sige. Sige ano pwede ka na sa baba.
Sige, dito ako. Granny! Granny! It's you and me!
<chuckles> It's time.
You and me in the moonlight. Ah.
Oh my God, where are you Granny? Nasaan si Granny? Dito, dito.
Ay, bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo!
Gago, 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 gago.
Bahala ka dyan, bahala ka dyan.
Nasaan si Granny?
Di ko alam. No comms.
Ay! Nakatayo lang, takbo, takbo, labas, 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 labas.
Hu, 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 hu. Bilisan mo! Run for your life. Saan tayo, saan tayo, saan tayo, saan tayo? Dito? Sa butas?
Yeah, basement, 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 basement.
Oh, sige, sige, sige. Safe ako sa butas.
<chuckles>
<laughs> Ano yan dito?
Ano pa? Yung screwdriver pala, wait kunin ko yung screwdriver.
Special key to eh. Try natin taas. Mm, wait, check, check. Oops!
Ayun si Granny, Granny is here, Granny is here.
Baba. Eh, try natin umikot. Try natin umikot.
Ah, is dito ako, dito ako sa baba. Papunta sa'yo, papunta sa'yo, i-jukes mo, sige diretsuhin mo.
Oo. Broken the ankles.
Uy, gago, gago bumalik sa'kin, nasa akin, nasa akin, sige akyat ka.
Umakyat na ako! Umakyat na ako! Umakyat na ako!
Hello Granny, 'wag ka su 'wag ka diyan, umakyat si Granny, umakyat si Granny. Nakuha mo yung ano, screwdriver?
Sa pinakataas ba, attic? Hindi.
Hindi, ayun nandito pala dinrop ko, dinrop ko.
May kaset ako. Para saan yung kaset?
Ah, sa ano, sa T V, sa T V.
Oh, sige.
Saan ka?
Uy! Dito siya sa akin!
Saan ka?
Second floor! Second floor!
Wait, I will distract Granny.
Wait, wait, wait. Nawala yata.
I will distract Granny.
Di ko sure. Saan siya napunta?
Nandito na siya, nandito siya, first floor main, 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 oo main.
Baba? Ah, bumababa siya? Sige.
Oo. Ay gago ha.
Tumitingin siya sa akin eh. O sige, bababa ako.
<chuckles> Oh, basement siya, basement siya.
Tatry kong pasindihin yung T V.
Oh, sige sa T V ka, nandito siya sa basement, eh.
Sige lang, takutin mo lang siya.
Sabi mo 'pag okey na yung sa T V.
Okay na yung cassette.
I'm
Oy! Binibidyohan pala tayo eh.
Weh, gago.
Ay, gagi.
Granny.
Uy, binayo! Ano makukuha natin doon?
Oh, may parang code diyan.
zero six zero six two. Ilang code ba? two zero six two. twenty sixty-two.
Ah, yan yung password sa main door. Wait lang, meron dito vents, eh, may screwdriver na ako. Pa pa-lookout, pa-lookout, pa-lookout.
Ah, sige, sige. Buksan mo. Sige, sige, sige.
Op, andyan na siya, andyan na siya. Bilisan mo.
Gago.
Bilis. Wait, wait, wait. Eh, pwede na siya ikutan, pwede na siya ikutan. Op, teka, papunta siya sa Art, papunta sa Art.
Sabihin mo kung <giggles> Oh, sige I'm safe, I'm safe, I'm safe.
Nilalaro ko siya, nilalaro ko siya, nilalaro ko siya.
Gago may aso, may aso.
Bilisan mo, bilisan mo.
May aso, wag kang lalabas diyan, may aso, wag kang lalabas diyan, may aso.
Wait, may meat sa taas, di ba? Pwede ba natin kunin yun?
Oo, tas bibigay natin sa aso. Gago wag ka papasok diyan.
Ano makukuha? Melon. Kakagatin ako dyan.
Me <chuckles>
So, pwede natin gawin, taas, kunin yung meat.
Kunin yung meat.
Sige.
Ikot, ikot, i gago, gago, gago.
Ikot, ikot lang.
Aray na-trap ako, na-trap ako, na-trap ako! Gagi.
No! You dead?
Yes.
No freaking...
Na-bear trap ako. Sige okey lang tuloy mo hanapin mo yung meat, hanapin mo yung Outplayed by granny.
Na-outplay ka dun.
Oo, na ano naglagay ng molly si granny na-trap ako, putik.
Yan lang. Tignan nyo to, guys. Guys, papakita ko sa inyo yung gaming skills ko. In three, two, one. Ha!
Oh, gagi pwede pala yun, joke.
Hey! Dito ko ba na ano? Shit. Pero ba't, hindi, di dito.
Di mo ba nakita yung meat?
May na, silayan ako kanina, basta ano yun eh.
O baka sa second floor mo na ano.
Ayun!
Ayun, sa ano ka na lalabas niyan, through through main ulit.
Saan? Fuck!
Sa garage, sa garage kaya mo yan.
Dito ko ilalagay, tapos pumunta ako sa T V.
Yan, yan, yan.
Ano yung aso?
Hindi, pindutin mo muna yung button dun, ayun oh, para ma-cage siya tas tignan mo ba ayun na, na-cage na siya.
Ah, okay, okay, okay. Nice, buti sinabi mo yun.
Pwede na tayo lumabas, kundi kagat.
Putang ina mo. Saan na yun? Dito, dito.
Oo, tan tama, tama ay pwede hmm.
Woo! Ay, yung melon.
Let's go.
Yung melon. Ano ba siya? Ba, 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 ba. Ah, wait, dito ba sisirain yung fuse?
Ay. Diyan ilalagay yung fuse, pero yung watermelon lagay mo na lang sa chop chop dun sa labas yung parang beheading mo.
Ah, sa labas. Ah, dito ko ba na-trap?
Gago asan si granny, oo, bwisit yun naglagay siya ng trap niya paikot-ikot kami diyan, hindi ko man lang siya nakita naglagay ng trap.
Yay. Ano yung ano? Susi. Master key.
Master key, ayun na yung sa ano, kaso kailangan pa natin padlock key. Gago ka.
Bubuksan ko na ba yun? Goods na ba yun?
Hindi pa, kailangan pa ng padlock, eh, pero pwede mo i-drop yan sa malapit sa door para madali na natin ma-access mamaya.
Nasa taas siya.
Ayun. Gago.
Wala eh. Saan pa ako pupunta?
Baka sa second floor hindi pa natin nache-check yung mga items dun.
Art, ba't ka namatay? Kahirap maglaro na mag-isa, puta ina.
<laughs> Kaya mo yan. Ako ang ano mo, ang guide in spirit.
O sige, guiding.
Sa sa kanan yung ano, yung vent sa
Dito pala.
Kaso diyan ko ba naiwan, ayoko natataranta na ako ng mga panahong 'yan. Wala diyan?
Wali.
Gagi baka nasa katawan ko. Ang liit kasi nung ano, eh.
Dito. Ayun.
Ayun yun, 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 yun. Tas balik ka sa garage. Sige pasok ka sa vents.
Okay.
Sa gilid ng hagdan sa left side may parang ika i-ganon dun, i work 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 ganon.
Ah, ito, ito.
Oo nga.
Ito.
Yes sir.
Ayun, oh. Okay. Car key!
Ayun! Gag Ewan, marami pa.
Nice! Ano pa kulang?
Marami.
Mabubuksan ba natin yung trunk dito?
Oo.
Oh, Shotties tsaka special key!
Oh my God, shotgun. Ay pwede mo na ilag ano special key nga pala.
Baba ko muna dito.
Hmm, sige.
Yun, yung special key yata, yung kay Grandpa yun eh.
Ay oo. Tama kay grandpa. Pwede mo na ilagay shotgun dun sa sa may main part.
Ay. Dito, dito ba?
Oo, sa tas akyat ka.
Ay, oo, dito.
Oh my God! Oh, sige, it's grandpa time. Kunin mo na yung special key tas grandpa time na, grandpa time.
Oh. Mm, uy, pag-isa lang ako dun.
Grandpa time, grandpa time.
Dito ba?
Mm. Ayan sa right, 'yan.
Eh, ayoko dito.
<laughs>
Ayoko, ayoko. Alam, nakita ko na yun eh.
<chuckles> Hmm, kaya mo na 'yan, Rice.
Gagi ka, Art. Ayoko, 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 ayoko.
<laughs>
<sighs>
Kailangan mo, dalhin mo yung ano yan, yung kulay red ba yun, yung pang-ikot.
Ay, paikot.
Oh.
Ala, ano ma, benta ka, Art. Benta ka.
<laughs> Okey lang yan 'pag namatay ka nandiyan na ulit ako, pero wag ka mamamatay kasi masasayang yung day natin.
Puta ina. Ayoko lumabas.
<giggles>
Ayoko lumabas. Naririnig ko siya. Ayun siya. Hala. Grands. Grandpa. Mabilis ba to?
Sakto lang.
To, ina. Inaamoy niya na ako.
<giggles> Kaya mo na yan, Rice, kaya mo yan.
Eh. <laughs>
<laughs> Sige marami namang ano diyan. Kaliwa ka, kaliwa, kaliwa. Gago hanap ka butas, hanap ka butas!
Oh. Oh.
<giggles>
Ay. Meron siyang may item doon.
May item, may item. Iwan mo na yang pula.
<laughs> Bakit? Uy!
Gago nakikita ko si grandpa, pumunta diyan.
Ano yung butas na to?
Okey lang, safe yan, safe.
Safe.
Oh, pero 'pag lumabas ka hindi na safe.
Di na safe.
Kaliwa ka, kaliwa ka. Takbuhin mo, takbuhin mo. Hintay mo muna baka nandiyan, ayan, 'yan pasok ka diyan. 'Yan, tas iwan mo na diyan yung ano.
Ayan, diyan kailangan yung pliers.
Shit! Andun yung pliers pa!
Layo.
Lilipad na ako dito.
No.
So, akit pa ako? Art.
Mm.
<laughs> Art.
<laughs> Rice.
<laughs> Art.
Gago. Andiyan na, andiyan na.
<laughs> Puta ka na! Okay, may traps, may traps, may traps. Butas, butas. Hindi, mabagal, mabagal si, mabagal si Grandpa.
Mabagal si lolo.
Mabagal. Ano yan dito?
Ano 'yan? Ano 'yan? Ay, kunin mo 'yan, kailangan natin 'yan.
Safe key. Saan ko pwede ilagay?
'Pag bumalik ka na sa taas.
Oh.
Right side ka, right side. Diretsohin mo tas right side. 'Yan, 'yan sige. Ingat, ingat. Right side ulit.
Oh, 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 oh. Tama ba?
Tas left, left. 'Yan, 'yan, 'yan.
Ayan. Ah, grabe ka.
Gago, you're safe, you're safe from grandpa, tapos nandiyan si grandma.
Huh. Huh. Saan ko ilalagay ito? Sa basement to, di ba?
Ay hindi, sa ano 'yan, yung safe diyan, 'yan pwede mo na buksan pala, may safe diyan. Jiggle pin.
Ano tong susi?
Ano laman? Ano laman?
Padlock!
Ayun yung sa main, sa main door, sa main door.
Sa main! Asan yung pliers ba?
Hindi ko na alam, eh, nakalimutan ko na, eh.
Mm, may kinat ako kanina eh. Baka dito lang din sa main door.
Pero na-cut mo na yung pliers dun, eh, di okey na yun.
Pero sa baba, di ba?
Pa ibang ending ata yun, eh. Gago, gago yung tripwire. Ano pa kailangan? Yung master key! Oh my God, may plank. Kailangan natin ng hammer, kailangan matanggal yung plank. Ay picture, picture, yung picture.
Art, kailangan.
Para madagdagan yung day natin, yung kailangan makumpleto yung picture.
Ano picture ba?
Ay 'no, may sa lapag may picture. Sa basement yan, eh.
Ah, okay, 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 okay. Hello?
Gago kinakausap ka ni grandma. Ayun may picture diyan, 'yan, 'yan dagdag. 'Yan, kaso kulang.
Ano pa kulang?
Gago, kailangan natin ng hammer, na kay grandpa yun promise, nasa grandpa.
Doon? O sige, babalik ako.
Mm.
Sabi nga ni Grandpa, go home, go or go big! Sabi, putang ina.
Diyan ka na
<laughs> Hindi, kaya ko yan, kaya ko yan. Mabagal lang yan.
Kaya mo yan, mabagal lang, mabagal lang, mamaya speedrun na tayo. 'Yan, kaya mo 'yan.
Makupad lang yan.
Oh. Diretsuhin mo na 'yan.
Wait.
Unless, nandiyan si grandpa.
Unless, andyan siya. It's me against the world.
Siyempre matapang ako kasi wala ako diyan.
Ano yun? Siyempre. Ganyan yun eh.
<laughs> Kailangan mo dumaan dun sa may trap.
Dito na ba yung exit? Ito yung pa-exit na to, right?
Left, left. Ayan kailangan mo. Wag ka dadaan sa may trap, ayan.
Sige may butas diyan.
Oh, gas can, nice.
Ayun, pwede sa sasakyan.
May labasan exit dito. Oh.
Yung yun ata yung red gate, eh, pero ano yan, ah, ayun yung hammer kunin mo yung hammer, yun yung kailangan natin.
Di... Pwede ba ako dito?
Testing.
Please! Please! Uy, battery! Paano buksan to?
Oh my God.
Paano bubuksan?
Ewan ko, hindi ko alam pa hindi ko pa nabubuksan yan, eh.
Puta! Ano ito? Pwede ba ibato to dun?
<laughs>
Fuck!
Ayan na, ayan na, may trap diyan, wag kang magpapa-trap. Ayan, kaliwa, kaliwa. Kaliwa ulit, ayun na, jokes, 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 ikanan mo, ikanan mo, kaliwa, kaliwa, let's go, let's go, let's go!
Ah! Let's go!
Yay, let's go.
Let's go!
Pwede na i-hammer yung ano. Hammer time.
Hammer time!
'Pag na-hammer mo na yan, hindi ka na magfe-face reveal.
Yawa ka, art. Ayun. Ayun, ayun, ayun siya.
Gago si grandma. Tahimik, tahimik.
Tahimik tayo. Jokes, jokes, jokes.
I-hammer mo yun, i-hammer mo yung plank. Ayan, tas kunin mo yung plank. Get the uy gagi si grandma.
Puta ina! Huy! Granny! Granny, ialog mo! Inalog-alog. Hindi pa pwede to. Hindi pwede. Kailangan dito tayo. Kailangan mai-jokes ko siya dito. Ayan na.
Oo nga. Pwede mo na kunin yung plank tas punta ka sa attic.
Okay.
Ayan, okey na malapit na tayo.
Tapos,
Attic nga attic. Sa ituktok sa itaas.
nasaan siya? Putang ina mo.
Sana raw ma-dead sabi ni Sab.
Pero sakto lang. Hindi, hindi. Hindi ako mamamatay dito. Rice never dies.
Grabe sabi oh, "Sana mamatay ka na Kuya Rice."
<laughs> Grabe ka! Grabe ka naman sa akin. So, sakto lang dito, no? Dahil meron na dito yung...
<chuckles> Ilalagay mo dun sa tawiran, tawiran. Ayan sa butas, careful, careful. Dali mo yung duct tape, dali mo yung duct tape, ayan. Tas may sira yung wire diyan, 'yan. Grabe nag-research 'to.
Ano yan dito?
Ano 'yan? Ay may fuse, 'di na naman na natin ka ay oo kailangan pala yang fuse.
Ay, yung sa labas.
Kay Dogo yan, kay Dogo. Best nonchalant horror gamer partner talaga kayo ni Kuya Rice. Omsim kasi mga best horror gamers sa mundo.
Tama.
Hindi sumisigaw, hindi kinakabahan, omsim.
Hindi natatakot. Mm-hmm. True, true, true.
Ayan, lagay mo diyan, very good. Lagay mo yung password.
Paano ba yung password na to?
Eh, gago 'wag ka pinatugtog mo yung ano, yung tingaling-aling.
Di, ayos lang, ayos lang, ayos lang, ayos lang.
Gulp?
Gulp.
Puta ko yun, nandun siya.
Scooby-Doo.
Kumag! Ay, ayos lang yan. Parte ng plano ko yan. Tawagin mo akong si Einstein ng bagong generasyon.
Twenty fifty-two. Zero, six, two, open. Okey, okey. Ayan na, master key, kunin mo yung master key. Master key, ayun yan <laughs> sa ilalim mo, sa paa mo. Sa paa mo. <laughs>
<laughs> Wait! Wait!
<laughs> Wait.
Wait!
Wait.
Wait! I can't use it yet!
Buksan mo na! Bakit daw? Gago, kailangan natin i-pliers, kailangan natin i-pliers yung kay grandpa.
I can't use it! Puta, sabi ko na nga be!
Ayun. Yan, pupunta ka pa kay grandpa.
Grandpa na naman. Saan ba yung grandpa ulit?
Squid Game, sa basement. Ay, oo basement. Yan baba ka diyan hagdan. Yan tas kanan.
Ah, siomay. Balik na naman tayo kay grandpa.
Diretsuhin mo lang, diretsuhin mo. Tas diretso tas kaliwa. Yan, yan, yan. Nandiyan yan, nandiyan, ayan.
Ah, ito. Ito.
Let's go, Pwede ka na bumalik.
Teka, pagpahinga. <laughs>
<laughs> Water break, water break.
Ah, puts pa.
Gago, kumusta na kaya yung puso nito ni Rice?
Kung meron lang ako dito heart, heart rate monitor, nasa ano siguro, one fifty.
Oo nga 'no, maganda pala 'no sa mga horror gamers, yung ganun yung ano, left.
Mm. Oh.
Immortal kasi yan si Kuya Rice, Siyempre ganun talaga mga malalakas.
Ah. Malalakas.
Try mo na master key.
Magiging muna ako.
Hindi naman gumagana yun 'pag easy, eh.
Ayun oh.
Ay gago gumagana.
Nag-trap yata siya.
Tang ina niyo.
Naglagay ng trap. Dito na ako sa labas.
Hmm, sige diyan ka daan sa main, main.
Tapos, pulot. Puta ko yun, naglagay pa ng tae yun. Okay, so expect nating basement siya. So wag ka lang maglalapit sa basement masyado. God, what? Ha? Paano? Paano ako napunta doon? Oh, welcome back, Art.
Hello, I'm back.
Paano? Paano siya doon?
Tapos ng water break. Gago nandiyan siya. Ay hindi, natataranta lang ako.
Sure ka?
Ay gago andiyan siya. Oh my God, I'm so scared, I'm so scared, why am I so scared?
Hide, hide, hide. Hide!
Andiyan siya andiyan siya, paakyat, paakyat, paakyat. Papunta sa room, papunta sa room.
Yep, andito siya. Eh, nakita ko yung buri niyo.
Jukes, jukes, jukes!
Eh. <laughs> Di ka naman hinahabol eh.
Buksan na 'to, mabilisan, mabilisan. Gago, ayun na!
Nice! Tangina ako kung gumawa na lahat ng tas ikaw yung lumabas.
<chuckles>
Parang lugi yata.
Gago, parehas tayo nakalabas nun.